Ignorance of the law excuses no one. So kahit pa sabihin ng mga Filipinos na, "Ma'am, alam niyo po, natutuwa lang sila kasi first time nilang na-try ang H S R, na-appreciate nila at na-admire nila kung gaano kalinis ang H S R," still, it's not an excuse para mag-ingay sa loob ng bullet train. Alam niyo po, sa September twenty-two, ipapatupad na ang quiet policy sa loob ng H S R. So first, bibigyan ka ng warning. Second, palalabasin ka sa car or finally, talagang pabababain ka sa train. But I think kapag sobrang dami yung lumalabag ng quiet policy na to, it's possible na pagbabayarin yung mga hindi sumusunod. So, if you are a Filipino tourist, be very careful kasi soon, next week, magsisimula na ang quiet policy sa loob ng H S R. And again, ignorance is not an excuse to the law. Kahit sabihin pa ninyo na appreciate ninyo ang H S R, you still have to follow the rules dito sa Taiwan.